Hello everyone! Kamusta kayong lahat? So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please do consider subscribing and comment down below para mabalikan ko kayo. Especially sa mga nandito sa Hong Kong. Meet up tayo pag may time. Char! <laughs> So marami nga palang nagtatanong sa akin guys about dun sa dating kong video kung paano ko nga ba ginawa yung pagpapakasal para mas mapabilis ito. So ako naman guys, bago ako nagpakasal, ang ginawa ko talaga, nagplano kami ng asawa ko, nagplano kami ng maayos. Una sa lahat, bago tayo magpakasal, dapat meron tayong sapat na pang process ng ating mga requirements. So, hindi kailangan kalakihan. Ang importante, meron lang talaga kayong mahuhugot pagka may pamasahe kayo, may pangbayad kayo sa pagkuha nyo ng birth certificate or CENOMAR o kung ano man yung mga kailangan yung mga small fees na kailangan yung bayaran. Dahil sa panahon ngayon guys, talagang kailangan ng pera. Lahat ng galaw natin pera. Okay? So, hindi naman kailangan ng bongga, especially yung amin naman ay civil wedding. Pero, although hindi naman bongga yung aming kasal, pero nakagastos pa rin ako. Dahil nagpaano pa ako ng reception. And depende na rin naman yan sa atin kung anong mga plan ang ating gagawin. Kaya kailangan bago tayo magpakasal, alam natin yung mga dapat natin gawin. Yung mga kailangan natin consider. Ano bang klaseng pagpapakasal ang gusto ninyo? Kung gusto niyo ng simple, like, kung gusto niyo ng kasal or civil wedding na sa mayor lang or sa judge. So guys, kailangan alam niyo dapat ang gagawin. Ako naman, ang una-una kong ginawa ay pumunta ako sa munisipyo. Nagtanong ako doon ng mga information kung anong mga dapat kong unahin, ano paano ba kami mag-start dahil wala naman kaming idea. So ang ginawa namin ng asawa ko, kami dalawa mismo nag-asikaso papunta doon sa munisipyo and nagtanong kami kung ano yung mga dapat naming unahin. So since 14 years na kami mahigit na nagsasama that time and may mga anak na kami malalaki, kaya wala na masyadong ni-require sa amin. Ano na lang, affidavit of cohabitation yung pinakakinuha namin para ma-prove na talagang nagsasama kami ng matagal at hindi pa kasal. So yun nga guys, talagang nag-prepare kami kahit papano ng panggastos sa aming mga requirements and although mabilis lang siya kasi nga wala namang maraming cheche-boreche, basta importante guys, alam niyo yung mga una nyong gagawin. Kung hindi niyo man alam or wala kayong idea about sa pagpapakasal, lumapit kayo sa munisipyo, magtanong kayo dyan, magtanong kayo kung saan kayo pwedeng lumapit, ano dapat nyong gagawin, kung paano ba magpakasal, kung sa munisipyo lang kayo or sa judge kayo magpapakasal or sa pari ba, ganun. Tatanungin naman kayo dyan kung anong klase, saan kayo magpapakasal. Kaya magkakaroon din kayo ng idea kung ano yung magiging setup nyo. So, sa amin ng asawa ko, mabilis lang namin na process dahil una sa lahat meron kaming nakahanda na na pang-process. May pang ano kami, may panggastos kami. And at the same time, kami mismo dalawa, may time talaga kami, naglaan kami ng oras at panahon para sa pag-asikaso ng aming mga requirements. Importante yun guys. Panahon, oras, araw, Financial, yung panggastos. Yan. At kayong dalawa mismo, kayo mismong dalawa mag-aasikaso para mas mapabilis, guys. Yun. And kailangan decided kayo sa ginagawa ninyo na step dahil ang pagpapakasal ay hindi siya talaga biro. Hindi biro, hindi siya laro. Talagang gagastos ka, magpapagod ka, maghihintay ka ng araw na yan. Kailangan nyo pang mag-set up ng araw mismo kung kailan nyo gusto magpapakasal. Kailangan yan, guys, kasi para sa ko, in my case, sa judge kami nagpakasal namin. At syempre, kailangan din available din yung judge doon sa date na mapili namin. Ganun yun. So, marami talagang pwedeng kailangan natin i-consider. Hindi pwede na parang magdidesisyon lang tayo na magpakasal, pakasal na agad. Hindi po ganun talaga. Kaya kailangan sa mga magbabalak na magpakasal dyan, siguraduhin nyo na may sapat kayong pinansyal. Hindi naman kailangan ng sobrang kalakihan. Kung simple lang ang gusto nyo, wag na kayong kumuha ng maraming ninong at ninang. Well, anyway, ang sa civil wedding naman, hindi nyo kailangan kumuha ng maraming ninong at ninang. Lalong-lalo na pag sa judge kayo. Dahil hindi naman sila pumapayag na marami ang kunin nyo. Isa, dalawa, or tatlo. Yun ang pinakamarami nila. Tatlong ninong at ninang. Hindi kailangan ng marami. Ganun. Hindi pareho sa pari na talagang kahit buong barangay pwede nyong gawing ninong at ninang. Yun. Yun yung advantage <laughs> or disadvantage sa mga mapipili ninyong way ng pagpapakasal kung saan nyo gusto magpakasal. So ako, practical na lang. Mas pinili ko ang civil wedding doon sa judge para kahit paano on the spot na after ng kasal namin, makuha ko agad yung marriage na certificate. Yun yung advantage pag sa civil wedding kayo, sa judge kayo magpakasal, on the spot, makukuha nyo kaagad yung marriage certificate ninyo. Bit-bit nyo kaagad pag uwi ninyo. Yun yung advantage doon. Kaya pinili ko talaga sa civil wedding na sa judge, doon sa court talaga kami nagpakasal. Yun yung advantage doon. Kaya nag-research na rin ako, mga mi, bago ko nagpakasal talaga. Nung nasa Saudi pa lang ako that time, nag-research-research na ako ng mga information kung ang dapat gawin, ano bang mas magandang kasal ang gagawin ko, simple ba, or magpa bongga-bongga ba. Ganyan. Depende na yan sa atin, guys. Kasi tayo ang gagastos. Kaya kailangan alam natin yung kakayanan natin paano magpakasal. Yung iba naman, meron namang kasalang bayan, kaya pwede kayo mo mag-avail. Pwede kayo mag-avail sa ganyan. Pero may schedule lang kasi usually, yung iba dyan, tinataon nila na may okasyon sa inyong lugar, yung may fiesta, or mga Valentine's Day, ganun, or depende yan sa lugar ninyo kung may gaganapin na kasalang bayan. Yun, yung pangkalahatan. Yun, libre yun. Kaya mag-abang-abang kayo, guys, kung yun ang gusto ninyo. Mas okay naman yun para, alam mo yung isahan na wala, tsaka parang gastos na rin yata ng ano, yung parang pinoprovide niya, pati yung mga gown, libre, pati yung panghanda, libre, sana all. <laughs> Diba? Pero ako hindi na ako nag-avail doon dahil mahirap na. Ako kasi wala kasi akong sapat na time that time na mag-avail-avail ng mga ganyan. Kaya inisikaso ko na lang ng sarili ko. Yun. So, at least, naasikaso namin ng asawa ko. Naging successful naman yung aming pagpapakasal that time. Although may mga circumstances talaga, may mga struggle din talaga, guys. As in, ako lahat ang gumawa ng Mga, alam mo yung invitation card, yung mga ganun-ganon, may pag-ganon pa ako, guys. Pero hindi naman na yun necessary, nasa sa inyo na yan kung magpapa-invitation card kayo or ano ba ba. Basta mapakasal lang kayo, kayong dalawa mismo, okay na. Basta may witness lang, okay na, guys. Huwag niyo nang gawing komplikado ang buhay niyo kung gusto niyo lang talagang maging okay kayo ng partner niyo at maging legal yung pagsasama ninyo. So yun lang, guys, wala na ako ibang masasabi. That's all for today's video. Comment down below kung may mga tanong pa kayo. <laughs> Kasi hindi naman ako expert sa ganito. Basta ako yung mga ginawa ko lang nagpakasal kami ng asawa ko. Yun lang, na-share ko lang sa inyo. Hindi kailangan. Yung iba naman kasi iniisip nila na, ay, baka masyadong magastusan kami tas wala pa kaming prepared na pera. So, if I were you, kailangan meron kayong maitabi-tabi na ngayon pa lang talagang. Hindi kasi pwede natin sabihin na wala tayong paggastos. Kaya pagpapakasal pa lang be yung pag-aasikaso ng mga papers, may mga magagastos ka na talaga kahit papano. So, more or less 5,000, yan, pwede na yan, pang-asikaso ng kasal ninyo. Sobra na nga yun eh. Depende kasi yan sa lugar nyo, guys, kung gaano kayo kalayo sa pag-aasikasuhan nyo ng mga papers. Eh, ako naman, yung lugar namin, eh, malapit lang naman ako sa munisipyo, malapit lang ako sa source lahat. And kumpleto na rin kami, may mga ID na rin kami ng asawa ko. Eh, kailangan din kasi yun, yung mga ID-ID. Paano kung wala pa kayong ID, mga ganyan. So, kukuha pa kayo ng ID. Mas matatagalan yung process nyo dahil maghihintay pa kayo kung kailan dadating yung mga valid ID ninyo, ganyan. So, dapat talaga nakahanda kayo sa pwedeng magiging circumstances, sa mga pwedeng mangyari kapag nag-aasikaso kayo ng papers. Kaya habaan ng pasensya, mga mi. Kailangan aside sa may pang-asikaso kayo, yung pasensya nyo, oras nyo, maglaan din kayo. Yan, importante talaga yan. Kaya tayo naman, ako naman, 14 years din kaming nagsama ng asawa ko, tsaka may mga anak naman na kami, kaya talagang kailangan naming asikasuhin yun. Sobrang, sabi nga nung ano, taga-munisipyo, bakit ngayon lang kayo nag-asikaso? Ang tagal nyo nang nagsasama. Isip-isip ko, inuna kasi namin yung mga <laughs> kailangan unahin. Eh, naisip ko, magka-college na rin yung mga anak ko. Soon, siguro, kailangan na nila yung talagang legality namin ng asawa ko. Although, may iba naman sinasabi, hindi kailangan magpakasal. Ang importante kami daw ng asawa ko nagkakaintindihan. Pero iba pa rin yung legal na talaga, no, bago man lang mag-college yung mga anak. Kasi sabi ko, na may mga naririnig ako na kailangan legal daw yung mga parents mo pag nag-aral ka ng college, may mga requirements, mga marriage contract, ganyan. So ako naman, ayoko magka-problema yung mga anak ko about sa ganyan. Kaya sinikap ko talaga na maging okay pa rin, maging okay yung lahat ba. Ay nako, sa experience ko kasi when I was in Manila, oh char, yung mga about sa requirements, sa mga birth certificates, sa mga marriage contract na yan, yung mga ganyan-ganyan guys, ayoko talaga magkaroon ng mga problema kasi naranasan ko yung may mga nakasabay ako sa pag-a-apply ng trabaho, lalong-lalo na sa Manila. Hoy, talagang mga may ano sila, may kaya silang, may mga graduate sila ng nursing, mga ganyan, mga teacher, pero hindi sila natanggap dahil yung mga requirements nila kulang. About sa birth certificate nila, may mali-mali. Sa marriage, ano ba yun ng parents nila na ni-require sa kanila, mali daw, hindi raw pareho dun sa kanilang information. So parang ayoko ng mga ganung bagay. Kaya sinikap ko talaga na maayos yung mga papers namin ng asawa ko, yung mga papers ng mga anak ko, para in the future wala silang magiging problema. <laughs> Ewan ko ba, napakaano ko sa mga ganyang bagay. Kaya Ay, ayokong mag-alala yung mga anak ko in the future. So, pinaghandaan ko kahit papano dahil tayo bilang mga magulang, no? Ako maaga ako nag-asawa kaya hindi ko talaga agad-agad naasikaso ang pagpapakasal, guys. Aminado naman ako. Kaya sinisikap ko talaga na yung mga hindi ko nagawa noon na dapat kong ginawa, sinisikap ko mabawi ngayon. So, malayo na ako sa mga anak ko, malayo ako sa asawa ko, pero at least alam ko na kahit papano may mga nagawa na akong mga step para hindi kami masyado mahirapan in the future. So, yun lang guys. Yun lang mga share ko sa inyo. Medyo napahaba na itong video ko. Pero, thank you so much guys for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Charing! <laughs>